Lemon juice! Lemon juice! Bumili na kayo! Masarap na! <laughs> Bebang, hindi pa ba tayo uuwi? Gabing-gabi na ho! Huwag na tayong magbenta! Pero princess, hindi pa ubos tong paninda natin. Tignan mo ho, marami pang laman. Kalahati pa yung natira. Sabi ko kasi sa'yo eh, ako na lang iinom niyan para maubos. Hindi pwede, princess. Konti pa lang yung pinagbentahan natin. Tignan mo ho, five, ten, fifteen, twenty. twenty pesos pa lang. Oo nga no, konting-konti pa lang yung pera natin. Paano tayo kikita ng malaking pera? Wala tayong pambiling plane ticket ni Iska pauwi rito sa Pilipinas. Kaya saglit na lang, princess. Kailangan natin itong maubos paninda kong juice para marami tayong pera. Anong gagawin natin? Gabing-gabi na, wala nang tao sa kalsada ho. Wala nang bibili. Meron pa yan, magantay ka lang. Bahala ka nga dyan, mamaya multo yung bumili sa'yo, ikaw din, kukunin ka. Walang multo dito, no? Kaya magbenta na tayo, princess. Sige na nga, magtatawag na ako. Lemon juice kayo dyan. Mura lang. Bumili na kayo. Lemon juice, lemon juice. Bumili na kayo. Bebang, tignan mo ho. May multo naglalakad. Hoy, princess, hindi yan multo. Tao yan. Multo yan, Bebang. Mukha siyang bruha.
Oh no!
Ayan na siya! Papalapit na siya sa atin! Mga ineng, baka pwede niyo akong tulungan. Bigyan niyo ako ng maiinom. Gusto ko yung juice niyo, kahit isang baso lang. Nako, tinakot mo pa kami, Lola. Hihingi lang pala kayo ng juice. Hindi pwede. Paninda namin to. Kailangan niyo itong bilhin. Ano ba yan? Ayaw nila akong bigyan. Aalis na nga lang ako dito.
Oh no!
Wait lang po, Lola. Bibigyan ko po kayo ng juice kahit wala pong bayad. Talaga ba, Ineng? Ang bait mo naman. Opo. Pero Bebang, paninda natin yung juice. Hindi tayo kikita ng pera para matulungan si Iska. Princess, hindi ka ba naawa kay Lola? Nanghingi siya ng tulong, kaya dapat bigyan natin siya. Sige na nga, bigyan mo na ng juice si Lola. Mukha siyang pagod eh. Okay. Lola, eto na po yung juice niyo ha. Inumin niyo na po, wala po itong bayad. Ang sarap ng lemon juice niyo, Ineng. Natanggal yung pagod ko. Maraming salamat. Wala pong anuman, Lola. Dahil sa kabutihan ng puso niyo, binigyan niyo ako ng juice, may ibibigay ako sa inyong gantimpala. Talaga po? Panigurado, magugustuhan niyo yung ibibigay ko. Abra! Kadabra!
Bebang, tingnan mo ho! Ang daming pera! Mga nahulog! Kaya nga eh! Nagmagic si Lola! Ang dami yo! Tag isang libong piso! Tignan mo, Bebang! Oo nga no! Totoong pera! Hindi siya peke! Ang galing ni Lola! May kapangyarihan siya! Madami na tayong pera! Pwede na nating pauwiin si Iska! Makakabili na tayo ng plane ticket niya! Mabuti na lang tinulungan natin si Lola Princess! Binigyan niya tayo ng gantimpala! Ang swerte natin! Hindi na tayo mahirapan magbenta ng juice! <laughs> Guys, yung tinulungan naming Lola, binigyan kami ng maraming maraming pera. Tignan niyo ho! <laughs> Ang dami! Sa tingin niyo, sino kaya siya? Mag-comment lang kayo! Bye-bye! <laughs>
Hindi pa rin nagbabago si Bebang tsaka si Princess. Mabait at matulungin pa rin sila. Hindi nila ako nakilala. Ako si Magic Lola.